Alam nyo ba na pwede pa natin ma-revive yung mga tanim na nalalanta na? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo po namin sa inyo yung 4 simple tips coming up. Disclaimer lang po, ito hindi siya 100% guaranteed na makakasurvive yung ating tanim kasi maraming factors, iba-iba rin po yung sitwasyon ng ating mga tanim. Baka yung ibang tanim talagang tuyong-tuyo na, wala nang kulay green, wala nang signs of life, kaya hindi siya makakasurvive. Marami pong dahilan kung bakit nalalanta or natutuyo yung ating tanim. Meron tayong mga tinatawag na environmental factors tulad ng sobrang init, tapos sobrang ulan, sobrang tubig, nabababad yung ating halaman, nagkakaroon po ng root rot, nabubulok yung mga ugat. Pwede rin po yung pag-atake ng mga bakterya, yung tinatawag natin bacterial wilt, or yung mga peste sa mga dahon. So napakarami pong factors. Pero ngayon ituturo po namin sa inyo yung simple tricks kung paano natin marirevive yung ganitong itsura ng ating mga tanim. So kung meron pa po kayong mga tanim sa bahay na unti-unti na pong natutuyo, makakatulong po yung information na ito. Kung sa tingin niyo po very interesting ang topic na ito, i-cultivate nyo naman yung like button. Sana po tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Number 1 tip ay yung pruning. Ipuprune natin, aalisin natin yung mga tuyong sanga. Makakatulong po ito para malaman natin kung buhay pa yung puno ng ating tanim. Itong tanim kong sili may mga dahon pa. So ibig sabihin, buhay pa po yung kanyang mga katawan, no? Hindi pa siya natutuyo. Pero kung wala na siyang dahon, para malaman natin kung buhay pa siya, dapat kulay green. So pwede natin siyang kutkutin ng kuko, yung katawan ng inyong tanim. Ayan, kung green pa, ibig sabihin buhay pa yan. So ito po, sariwa pa, okay pa yan. Pero itong nasa baba, tuyo na, kulay brown. So wala na po itong silbi. Pwede natin siyang i-cut. Ganon din po dito sa iba pang mga sanga. Pag-cut niyan, tignan nyo po yung pinagputulan. Kung kulay brown, ibig sabihin tuyo. So wala na po yung silbi. Kailangan natin siyang alisin. So itong part na to buhay pa kasi meron siyang dahon sa dulo. So dito sa taas, i-cut lang natin. Alisin natin. Ayan, green pa, ibig sabihin okay pa po itong sanga na ito. So hanapin natin lahat. Check natin yung mga sanga. So napaka-importante po nito kasi malalaman natin kung makakapag-survive pa yung ating tanim. Alisin natin lahat ng sanga na tuyo na. Kapag wala po kayong nakita ni isa na kulay green, ibig sabihin talagang patay na po yung ating tanim, hindi na po yun mabubuhay. Pero pag may kulay green, may signs of life pa, so may pag-asang mabuhay yung ating tanim. Ayan, sariwa pa.
Pag naalis na po natin yung mga sanga, i-check natin yung mga dahon kung merong mga peste, no? Tulad nito, yan, may peste sa dahon, kailangan din natin alisin. Yan, kasi hindi tataba yung ating tanim hanggat may mga kumakain dun sa mga dahon. So, trim lang natin, i-pruning natin yung mga dahon na may insekto. Kung may mga dahon pa yung ating tanim, magtira tayo ng konti para mabilis siyang makarecover kasi gagawa po siya ng pagkain dyan sa mga dahon. Pero kung yung mga dahon na may sira, mas maganda alisin na natin para hindi pa mahawa yung ibang mga healthy na dahon. So bawasan lang natin siya ng mga dahon na may sira. Tip number 2 ay disinfecting. I-disinfect natin siya gamit po yung hydrogen peroxide. So ito pong hydrogen peroxide, makakatulong to para masolusyonan yung mga fungus na sumisira doon sa ugat. Yung root rot, yung iba pang mga sakit na nandun sa lupa, tapos dito rin sa mga fungus na kumakapit dyan sa mga tanim. Tapos itong hydrogen peroxide ay H2O2. So pagka dinisolve natin sa tubig, pag dinilig natin, madaling ma-absorb po ng ugat yung oxygen. So nakakatulong siya para mabilis makarecover yung ating mga tanim. So ngayon ititimpla natin siya sa tubig. So dito po sa sprayer, naglagay ako ng 1:2 ratio. 1 part ng hydrogen peroxide sa 2 parts ng tubig. So kung 100 ml po ng hydrogen peroxide, dapat 200 ml ng tubig yung gagamitin natin. So spray lang po natin sa mga dahon, tsaka sa katawan ng ating tanim, para kung may mga kumakapit po na sakit dyan sa dahon, ma-solve niya. Tapos ganoon din sa lupa, sprayan natin yung lupa. Kung marami po natira, ibuhos na lang po natin dyan sa ating lupa na pinagtaniman. Na para kung sa ugat po yung problema, masolusyonan natin siya. So mura lang naman po itong hydrogen peroxide, parang 20 plus lang, 20 pesos, nasa 120 ml na. So wala pa siyang 50 pesos. So makakatulong na yon para solusyonan natin yung pagkalanta ng mga tanim. Tip number 3, pagdadagdag po natin ng mga effective microorganisms. Pagka ang tumama kasi sa ating tanim yung bacterial wilt, ang pinakasolusyon po natin dyan, paramihin natin yung microorganisms doon sa lupa. So pwede tayo mag-apply ng EM, effective microorganism, pwede po yung EMAS, yung activated solution, pwede po yung lactic acid bacteria serum, pwede rin po yung IMO, indigenous microorganisms. So titimpla lang po natin sa tubig 20 ml ng microorganisms sa 1 liter of water. Yan din po yung ipandidilig natin doon sa tanim. Pwede rin natin siya i-spray sa katawan at mga dahon para maparami yung mga microorganisms. Pero mas maganda, isama natin yung lupa para kung nandun po yung sakit, masusolusyonan po niya yung pagkasira ng ating mga tanim. Tip number 4 ay optional. Kung hindi po nakarecover yung ating tanim, baka may problema po yung lupa natin na pinagtaniman. So, kailangan natin i-repot yung ating tanim. Aalisin natin siya dyan. Aalisin natin yung lupa dun sa ugat. Tapos, ibababad natin yung ugat dun sa hydrogen peroxide. So, magtitimpla lang po kayo. Pwedeng 1:5 ratio, 1 part ng hydrogen peroxide sa 5 parts ng tubig. So, kung 100 ml ng hydrogen peroxide, 500 ml ng tubig. Ibababad natin yung ugat para ma-disinfect kung meron man mga fungus na kumapit. Tapos, papalitan natin yung lupa doon sa container. Then, yung paso, kung ito pa rin yung gagamitin ninyo, hugasan natin ng maigi. Kung magagamitan nyo ng bleach, mas maganda. Then, banlawan, tapos ibilad natin sa araw para ma-disinfect. Pagka natuyo, pwede natin ibalik yung ating tanim. Then, palitan po natin ng lupa. Ibabad lang natin yung ugat ng mga 30 minutes to 1 hour bago natin siya i-repot. After natin magawa yung mga tips na yan, ilagay muna natin ito sa lilim para makarecover siya. Then dahan-dahan natin siya paarawan. After 3 days, pwede natin siya paarawan ng isang oras. Tapos kinabukasan, dagdagan natin yung oras ng sunlight para mabilis siyang makarecover, no? Mabilis siyang makapag-process ng kanyang pagkain. Huwag muna natin siya paarawan agad-agad after natin magawa yung mga tinuro namin. So wag din po natin kalimutan na bigyan ng abono, magbigay tayo ng mga organic fertilizer, yung compost, yung swamp fertilizer natin, yung mga concoctions, yung fish amino acid, fermented plant juice, fermented fruit juice para tumaba yung ating tanim, gumanda yung lupa. So applyan natin siya ng mga organic fertilizer, yung dumi ng bulate, dahon ng malunggay, dahon ng kakawate, i-mulch pa natin para talagang gumanda yung ating lupa. So mas maganda po yung meron pa tayong in-effort kaysa naman sa wala. So pero huwag kayong manghinayang kung sakaling hindi makasurvive yung ating tanim. At least natuto tayo, alam natin kung paano siya isosolve sa mga susunod na pagkakataon. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!